Balik nga tayo dito sa S M City Bicutan at itry naman natin kumain sa kanilang bagong food hall. Dito nga tayo sa may Soul Good na isang Korean style na kainan. Itry natin itong kalbichim ramyeon na may kasamang shrimp. At matapos sa ilang minutong paghihintay, ito na ang aking order. Tara, itry na natin ang aking in-order. Itry naman natin itong kasamang shrimp.